Ay, oh, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit sa aking channel. And uh, meron na naman tayong <clears throat> isang interesting na topic today, no? Ito yung tungkol sa concern ng isang kababayan natin na seaman or seafarer. So, anong nangyari dito, nagkaroon sila ng conciliation uh, mediation na uh, case, no, sa N C M B. N C M B, ang ibig sabihin niya, National Conciliation and Mediation Board, no? Ngayon, <clears throat> inaantay na lang daw nila yung decision dyan. Uh, mag one year and two months na raw yung kanilang uh, case. Waiting sila. So, ang question niya dito is, kung lumabas na ba yung decision, eh, final executory na. No? Ibig sabihin lang, mababayaran na ba siya, no, sa claim niya, no? Or nila kung marami sila. And uh, kung pwede pa raw bang i-appeal yun. Ngayon, nabanggit din niya na may Magna Carta na nga for seafarers, no? R A twelve zero two one. No? Kung makaka-apekto daw ba yon sa kanyang mga karapatan, no? Kasi ang parang ibig sabihin, pending yung case nila, lumabas yung uh, Magna Carta, eh, kung ang kiniklaim niya doon tungkol sa mga karapatan niya, mga benepisyo niya, baka binago dito sa bagong batas na lumabas. So kung may binago dito, makaka-apekto ba doon sa uh, kaso niya, no? Ma- ma- maiiba ba yung computation? Parang yun ang ibig niya sabihin. Itatackle natin yan. So, sa mga ka- kababayan natin na mga seafarers, mga marino, no, panoorin ninyo to kasi napaka-beneficial nito sa mga tulad ninyo, lalo na dyan sa mga seafarers natin na members ng mga union, no? So, before we proceed with the discussion, uh, shout out muna natin ang ating mga masugid na taga-subaybay, yung mga followers and sub- subscribers natin, no? Followers natin, of course, sa F B page natin na A T T Y Elvin, tsaka sa ating uh, YouTube channel, no? Dito.
Alright, um, <clears throat> N C M B. Ang pinaka-mandate kasi ng N C M B is more on at uh, handle conciliation mediation. Yung mga voluntary arbitration, 'di ba? Ito yung pag-ayusin yung mga parties. Yan talaga ang ano nila, yung role nila, no? Para hindi magkagulo, para wag umabot sa mas masalimuot na sitwasyon, papasok sila para pag-usapin yung mga parties, pag ipa-facilitate na magkaroon ng settlement, no? That's why yung N C M B, huwag kayong malito, nag-handle din yan ng mga Sena. Doon sa familiar naman sa Sena, single entry approach. Because technically Sena is a conciliation mediation proceeding din, na walang adjudicatory power yan. No? Ang ibig sabihin, sa Sena, walang decision na ilalabas yan na kung sino ang talo, sino ang panalo sa isang labor dispute. It's more of mag-usap kayo, baka magkasundo kayo, pag hindi nagkasundo, i-refer sa tamang uh, agency or tamang office na merong jurisdiction over the dispute na pinag-uusapan. Ngayon, N C M B is one of those na nag-handle niyan. Walang adjudicatory power. Pero, yung mga kumpanya, mga parties na may union, no? Sa kanilang agreement, normally, nilalagay nila dyan na kapag sila may problema sa kanilang mga provision sa kanilang C B A, yung Collective Bargaining Agreement. Ito yung uh, agreement ng mga kumpanya na may union between the company and the union uh, members. No? May usapan sila, ilalagay into writing yan. C B A ang tawag doon. Ngayon, may mechanism dyan sa kaloob ng C B A na kung saan kapag meron silang problema sa mga pag-implement, pag-interpret ng provision ng kanilang C B A, merong grievance procedure. Diyan mismo sa loob ng uh, union, ng kumpanya, Labor and Management Council, ang mga opisyal ng union na designated, pag-uusapan na nila yan dyan sa loob. May grievance machinery na tinatawag. Ngayon, pag hindi nagkasundo dyan sa grievance machinery, nilalagay din nila kung saan tayo pupunta pag hindi nagkasundo. So, nag, nagkakaroon sila ng provision dyan na, eh, sige, i-refer natin ito sa voluntary arbitrator. So, yung voluntary arbitrator, sino ba yon? Ito yung mga parang magja-judge.
No, na inappoint ng National Conciliation Mediation Board. Kasi yan ang nag-a-accredit ng mga voluntary arbitrators, no? So parang ito ng mga ngayon mga voluntary arbitrators or mga V A, ito yung mga expert dun sa kanilang field na hinahawakan. So ina-accredit din sila ng N C M B based on their expertise, et cetera. May requirements naman yan. Ang parties ngayon mamimili, halimbawa si union tsaka si company nag-away, no? Mamimili sila ngayon kung sino-sino doon sa listahan ng mga voluntary arbitrators. So, pwedeng i-raffle yan, whatever. Basta the whole point is, mamimili sila kung sino maghusga doon sa kanilang, ah, issue, no? So, minsan, ang ginagawa nila dyan, oh, sige, tatlong voluntary arbitrator. Isa pipiliin ng, ah, union, isa pipiliin ng management, o isa pipiliin ni ganito. O. Yung ganun na usapan para, ah, walang deadlock, no? Tatlo. So, may ganyang mga provision dyan. Ngayon, yung voluntary arbitrator, pagka na pumasok sa isang, ah, dispute yan, parang judge na rin siya. Kasi kayong mga parties nag-agree na siya yung judge nyo. So, gagawa siya ngayon ng decision. Pag gumawa siya ng decision, i-address niya yung issue na ni-raise ng mga parties. No? So, ibig sabihin, issue niya tungkol sa benefits, ito yung issue na dito naman, halimbawa, seafarer, no, pinag-usapan niyo yung disability. Eh, sa disability, dapat ganito pag work-related, pag ganyan-ganyan. O. Ngayon, pag ganito, dapat ang bayad ganitong halaga. O, eh, hindi sila nagkasundo kasi sabi naman naman, hindi, hindi ganyan ang usapan natin, ganito. O di may, may gulo, di ba? May, may gusot. O, sino nagsisettle niyan? Kung meron kayong V A provision, clause, V A, yung voluntary arbitrator, ang magre-resolve niyan. So, baka yan ang nangyari dito sa ating, ah, subscriber na nagtanong. Tinatanong niya, niya ngayon kung gaano katagal yan or one year and two months na sila. Well, that may take time kasi hindi naman ganun kadali, no? Lalo pagka medyo complicated ang issue mo. So, tiyaga, tiyagaan nyo lang. So, let's go to your question na kung final executory ba agad yan. Ang sagot natin dyan, hindi. Kasi, as a rule, yung mga decision naman, subject to appeal yan. No? Ang appeal naman, parte ng ating due process. Yan, demokrasya tayo, di ba? Kasi, malay mo, nagkamali yung mga husgado, mga V A sa pag-decide, then let, uh, let's have other people, other eyes to check, to, to review kung ano yung decision niya, kung tama ba pagka ano niya, no? Yung ganun lang.
So, period to decide, uh, period to appeal. Well, sa manual ng ating uh, N C M B, nakalagay doon na ang appeal, ang decision daw ng V A should be, shall become final executory after ten calendar days, no? From the time na matanggap ang decision ng V A. Tapos sabi, ang appeal daw sa decision ng V A is to the Court of Appeals via petition for review under Rule forty-three. Now, if you read Rule forty-three, nakalagay naman dyan, fifteen days naman daw. So, that's why nagkakalituhan. So, Article two seventy-six ng Labor Code, nakalagay ten days i-appeal ang decision ng, uh, V A. So, ano ba talaga, kuya? ten days ba o fifteen days? So, sa kaso ng Dorel, uh, ano, Union versus Dorelco some company, no? Uh, niresolve ng Court of, ng Supreme Court yan. Sabi ng Supreme Court, yung ten days dyan na nakalagay sa Article two seventy-six, yan ay may kinalaman sa motion for reconsideration. Ibig sabihin, kung pwede ka pang mag-file ng motion for reconsideration pagkatapos mong matanggap ang desisyon ng voluntary arbitrator, no? Ngayon, bakit merong ganon sabi ng Supreme Court? Sabi ng Supreme Court, yan kasi, uh, because of the principle of exhaustion of administrative remedy. So ano ba yung administrative dito? Ang administrative, yung, uh, role ng, uh, voluntary arbitrator ng N C M B in resolving these issues. Yan, administrative agency, yan mga yan. So, nas, na, nasagad na ba ninyo yung mga pwede pang gawin dyan sa loob ng N C M B? Exhaust, pag sinabi mong exhaust, nasagad mo na ba? Yan na ba yung wala na ba talagang ibang pwedeng gawin? Ang sabi ng Supreme Court, the ten-day period, gamitin nyo yan dyan sa loob ng N C M B. Mag-M R kayo sa desisyon ng voluntary arbitrator. Hindi yung ibig sabihin na ang ten calendar days, pag natanggap mo ang desisyon ng V A, eh umakyat ka na kaagad sa Court of Appeals. I-exhaust nyo muna ang administrative remedy available sa N C M B. Yan ang interpretation ng Supreme Court. So, yung sa mga procedure na ginawa ng N C M B na ginawa itong parang wala na raw appeal, uh, itong ten days, ah, wala na raw M R, itong ten days appeal ito sa C A, sabi ng Supreme Court, hindi ganyan. Hindi pwedeng, uh, i-amend ng isang agency gaya ng N C M B, gumawa ng implementing rules and regulations, ay yung batas. No? Dahil ang intention ng batas daw sa Article two seventy-six ng Labor Code, na nung yan ay uh, in-enact ng, uh, ng Kongreso, ang intention is to give more time for exhaustion of administrative remedy. So, mag-M R muna ng within ten days from the time na matanggap mo yung decision bago ka umakyat sa Court of Appeals via petition for review under Rule forty-three. So, take note, sinabi dyan mismo sa Rule forty-three na bawal daw dyan yung, uh, mga la, mga, uh, uh, appeal or decision na galing sa Labor Code. Eh bakit doon napunta sa Rule forty-three? Eh di ba Labor Code din naman yung Article two seventy-six? Ang nakalagay kasi dyan, yung Article two seventy, yung, uh, Rule forty-three, it includes appeal from the decision of the voluntary arbitrators, V A. Kasi from, from pang, pang quasi-judicial agency, yung appeal na yan sa Rule forty-three ng ating, uh, Rules of Court, no? So, in short, ang up-, ang decision ng V A, pwede pang i-M R yan within ten days. And from the time na ma-resolve ang M R, merong fifteen days to file petition for review, no, sa Court of Appeals. Yan ang sinasabi dyan. O, kaya, hindi pa natin masasabi na final and executory ang decision ng V A pag ito ay lumabas. Kasi kapag labas niyan, may ten days to M R. After ma-receive yung M R resolution, akyat pa sa C A within fifteen days via a petition for review under Rule forty-three. Okay. Now, i-address naman natin yung isang question niya about doon sa Magna Carta naman daw. Tatamaan ba ng Magna Carta itong, uh, yung kaso niya na pending? Well, ang Magna Carta na sinasabi niya, ito yung, uh, R A twelve zero two one, Magna Carta for Seafarers. Tingnan natin, pag may mga bagong batas na lumabas, tapos ikaw mayroon kang pending case, may karapatan ka na sa tingin mong baka masagasaan, et cetera. Ta- lagi nating tandaan, sa Article four ng ating Civil Code, nakalagay dyan na law shall have no retroactive effect. Pag sinabi mong retroactive effect, ang, ang batas na lumabas na bago, hindi yan aatras para sagasaan yung mga karapatan na naibigay na doon sa mga bagay na nangyari na. Dahil ang sabi nga dyan sa Latin na ano daw, na, uh, lex prospicit, non respicit. Ang ibig sabihin, the law looks forward, not backward. Yan ang ibig sabihin yan. So, yung R A twelve zero two one, kung yan ay lumabas, hindi niya pwedeng balikan yung mga R A eighty forty-two, tapos Wawasakin niya lahat ng mga karapatan na binigay doon sa mga seafarers. Gaya mo halimbawa, ikaw may pending case ka, ito yung hinihingi mo sa C B A ninyo, eh, entitled ka sa one hundred twenty thousand dollars halimbawa na award kung ang C B A ninyo yung susundin. Natatakot ka ngayon na pag lumabas itong uh, Magna Carta, eh baka may provision dyan sa Magna Carta na mababalewala ang one hundred twenty thousand mo, magiging forty thousand dollars na lang. I get your point, but that is not what the law intends to happen. No? In fact, merong transitory provision yung R A twelve zero two one na nakalagay dyan na the law shall not have, shall not diminish any existing rights, privileges that the seafarers already enjoy. So, coupled with Article four of the Civil Code na sinasabi nga na law shall have no retroactive effect, hindi natin pwedeng sabihin na kapag nag-take effect itong uh, R A twelve zero two one, yung Magna Carta for Seafarers, na it will affect your case. Very seldom lang na nagkakaroon ng exception sa rule, sa law na the law shall have no retroactive effect. Diba? Lex prospicit, non respicit. Yan lagi ang ating uh, prinsipyo na sinusunod pagdating sa mga bagong batas. The law looks forward, not backward. So, kung meron ka pang additional input dito sa tanong mo, uh, let me know, drop me a comment. And again, uh, kung ang sa tingin niyo very useful itong ating video, share-share na lang ninyo para makatulong sa iba na sa tingin natin eh baka kailangan din nilang malaman. And again, thank you very much for watching and I hope to see you in my next videos. God bless.